Yun mga kabatang, paalis na po si Pisaringi. Naghahanap buhay na po ulit si Kabatang ng tansing pang lumahan at pang palibak. Sana makahuli kayo ng marami. Doon po siya area sa may kanluran. So, wala pong daiti ngayon ng pukot. Kabunsod lang po, wala pong daiti, hindi makapalaot. Malinis po ang applyan natin ngayon at nilinis po ng mga tupad. Mga kasali sa tupad. Nilinis po niyan.